Ayan, good morning po mga kaibigan, mga kasama. Ito na naman si Lakay. Ayan, merong nag-deliver sa akin ng kabute, uong. Ayan. So ito yung ngayon yung aking lilinisin at ito ay ulam na naman ni Lakay. Ito, masarap na pansahog. Ayan, isasahog ko po dyan sa ano na yan, sa papaya. Ayan. At saka sa saluyot. Ayan. Yan ang tanghalian ni Lakay. Ayan. So, yan ay kasama po sa putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. Ayan. Uong. Ayan. So, yan lamang po ang ano, ulam ni Lakay. Kaya lang ito ay delikado ng kaunti. Dahil aray tiis na naman po ito. Kaya dahan-dahan ang pagkain ni Lakay. Kaya kung gusto niyo makatikim ng mga lutuin ni Lakay, eh, mag-order lang po kayo. Ayan. Sa putahe ng ina mo ni Lakay. So muli, magandang umaga po at pagpalain tayo ng Poong Maykapal.